Wow!
Ah. <laughs> Just feel at home.
Dako sa mo. Dako sa imong balay, mamoy.
Dako ning akon nga balay pero uh, mas dako pa ganing balayan sa akon nga balay to. Mm-mm.
Brigada Drive-Thru Live Drama. Drama. Drama.
Sa may pangalan nimo to? Eh, sa battery kay aron may istorya ka na.
Sapat na to. Uh, one step living job sa karon.
Dali.
Nan, dira ibutang.
Agoy, agoy, pandamay.
Nay, nan.
Uy, mura pa na klaro ang bulan. Pandamay.
Oh, pili ka mo.
Eh.
Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. O kung palayason ko kamo.
Brigada Drive-Thru Live Drama.
Lipay ako sang nag-abot ang akong asawa. Aba.
Hmm?
Kaso di pa kaya na ako ma-enjoy, Papa J. Boy Nonoy, ang moment namong uh, mag-asawa, magtiayon, bangod kay ang akong uh, Missus Papa J. Boy Nonoy nag-abroad para sa among future. Aba, very good.
Ay, mm.
Pero Papa J. Boy Nonoy, pag makaipon na, mas pilion na lang nako, Papa J. Boy Nonoy, nga magnegosyo kag di na mag-abroad ang akong asawa. So far, Papa J. Boy Nonoy, nagatrabaho ako as clerk sa isa ka dako nga kumpanya diri sa syudad. Ha?
Mhm.
Di na lang ako pag-i-mention, Papa J. Boy Nonoy, kung ano nga kumpanya. Pero ano bang pagkaano nga, Papa J. Boy Nonoy? No nasobraan man ang paghatag sa kuwa og tinuga. Nahimo naman hinuon, Papa J. Boy Nonoy, nga tinugas.
Ay, tinugas. Buot sing ganon, tinugas ang ah, tinugas na.
Tinugas na. Ini ni Papa J. Boy Nonoy ang storya. Diri sa mga opisina, may isa ka babae, Papa J. Boy Nonoy, nga mambal ako nga ahead sa ko, uh, should I say ahead sa ko, ah, and may posisyon sa trabaho.
Mm.
Ano nga klase nga posisyon?
Posisyon.
Itago na lang nato siya, Papa J. Boy Nonoy, sa pangalan nga Miss Butterfly.
Miss Butterfly. May pakpak o wala?
May pakpak siguro ni.
Ay, basi kung guwan.
Ah.
Ah, basi kung kuwan na sa Papa J, ah, manananggal nga alang-alang na himong butterfly.
Kag diri subong, Papa J. Boy Nonoy, nagsugod ang tanan akong problema kay Miss Butterfly.
Uy.
Kay instead, Papa J. Boy Nonoy, nga patugsaw, patugsawon, padapuon ako siya sa flowers.
Mhm.
Dire man hinuon siya mutug pa, Papa J. Boy Nonoy, sa ako ang cucumber.
Ay, cucumber. Sana all.
Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, ano ni ang mga natabo?
<laughs> Sige na pala, pre.
Sa man pre nga, hindi naman mo daga ni ako ang dahil lang.
Ay, sus, pre. Lawa, iguan ni grasahe pala na, pre.
Oh, ah, ito na, okay na, okay. Oh, ayan na, okay na.
Ha?
Ay, <clears throat> Brad, ah, kabalo mo, Brad.
Ah. Kapuya, pre ba?
Medyo budlay mo ng inyong gusto matabo, Brad.
Jesus, ara ka naman. Ah, kita-kita man lang na iya kabalo, da.
Tama kinang imo, Brad. Alam mo, Brad, pareho mo mong single diri sa Pilipinas.
Tama, tama.
Ha, di ba?
Tama.
<laughs> Kita diri, Brad, diri tas opisina mga clerk ta. Dapat tayo kita yung mga sideline ginagmay, Brad.
Correct gina, pre. Kag isa pa, pre. Kung makita mo man lang. Tanawa ba lang? Huwag ka makasilip siya na kung paano magtulog si si Ma'am sa imo, da.
Tama kina, tagalanta na ka sa iya, Brad. Brad, lahi kay may iyang lantaw sa ima ba kanang kanang lagkit kang lantaw niya sa imo ha, si kanang si Ma'am Butterfly ba?
Gani. Oo. Ay, sus.
Ah, ako lagi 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 ana, Brad ah.
Kita, kita mo kung kung isa bala, pre. Gaistorya sa sakon. Pero sa imo ya gatulo.
Tama <laughs> kina, Brad.
Hindi ba siya libat?
Klaro kayo.
O di ba?
Klaro kayo.
Pero kung sa akon lang, pare, ha? Sa akon, pare, dayban mo na na.
Brad, Brad, Brad.
Sansa. Ay, sus.
Kabalo ka, Brad. May asawa mo ko, Brad.
Ay, sus, pare. Ah, ah.
Si ma'am, may bana po na, Brad.
Ati, may asawa gani ka mo gagba na, pero why di? Di ala.
Tama, yang bana.
Oh.
Ato man sa abroad.
Correct.
Tapos ikaw, imong misis, ato man po sa abroad.
Nan.
Ha, alangan, Brad.
Una, di alang alak. Pila na ka to si misis mo ay kapuli diyaw.
Duha ka tuig na, Brad.
Di alang lang, anon mo na, anon mo na, ipit sa pertahan. Pag ano mo ti mo nga.
Tama kay Brad. Anya, ari ari pa kita. Kana ba si Ma'am Butterfly, Brad? Uhaw pa sa camel na.
Ay, suso, uhaw pa lang ka. Itsura, yung pala gadaan pare, oo. Do kamil na. Pero kung sa, sa akon pare, piyungi lang ah.
Brad, wala, wala, wala mo na ano sa inyong ginapangamba sa kuha.
Ay, si pare, ah.
Layo kay nga sa mong edad, Brad.
Ay, susuin na yan sa paedad-edad.
Mayo tani kung medyo pare-pareha lang may mga five years gap lang. Suklan ko na, Brad. Pero ka na, grabe kay mo ba?
Ay, sus. Pare, subong, subong nga panahon, pare, hindi ka na mag-iisip sina.
Grabe kay na inyong mga birada ba?
Subong nga panahon, pare, praktikal na.
Brad, Brad,
Tama kinay mga Brad.
Praktikal ng dalagan sa panahon, subong.
Imagine na, Brad. Kung, kung madiskartehan nimo na si Ma'am, malay nimo, pag-abot sa panahon, tagaan kag item, tagaan kag maayong posisyon.
Nan, amo gina, amo gina.
Pero, pero bago ka tagaag posisyon nga maayo, Brad, unahon sa nimo ang inyong posisyon.
Nan, amo gina, pare.
Brad, Brad, mga bugoy kay mo, Brad ba?
Normal gina, pare, ha. Ay, sus, pare.
Ginadiskartean jud ko ninyo maayo ba?
Basta ang laygay namon sa pare, hindi kayo mo magsige ka kinonsumo ka kamuti na nga mayara man lang balingoy sa palibot, di ba, pre?
Tama gina.
Oh.
Sige kag sige kag konsumo ang saging sa likod ninyo.
Nan.
Oh, ana may original panit.
Oh. Na, amo na iya. Pero pare, sige na pala.
Brad, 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 sorry kay Brad, kay Brad, medyo di, di, may,
Kami malang, uy, ara ka na naman, pare. Since traffic ka na naman, ah, din ka makadto.
di, gina, Excuse me, ara, ara na si, ara na si madam mo.
Ay, sus! Ha!
Ara na si madam.
Ay!
Ara na si madam.
Ay!
Ah,
Good morning!
um, good morning, ma'am.
Good morning, class!
<laughs> Estudyante na yan.
Good morning, ma'am.
Ma'am, may muntag, ma'am.
Ah, kamusta ka mo dira? Anong ginakuha nyo dira?
Ah,
Tapos ina ang trabaho nyo?
ah, tapos na, ma'am.
Nga nagtipon-tipon naman ka mo da. Ay, lain naman na ba?
Ma'am, ma'am, naarisikan, ma'am. Ah, Arjun, ma'am.
Ay, eh, eh, si Arjun.
Ano si Arjun?
Ah, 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 ma'am, ah,
Dong Arjun, good morning.
Oh, tanawa, nag-iba ang iyang mood, di ba?
Oh, pare, tanawa, oh.
<laughs> Ah, amo nang ambal kasi, mga brad.
Dong Arjun, ah, dugay-dugay, ah, upod ka sa akon sa opisina.
Nag-iba.
Kay may rara ko nga bago nga project igalatag para sa imo.
Oh, tana.
Kamo dira, ha?
Oh, tanawa.
Kamo dira.
Sabi ko na eh.
what?
Buwas ng inyo.
Maayo kayo mo, brad ba? Bugoy dyan kayo.
Arjun, dali na.
Ah, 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 sige, ma'am.
Dali na.
I'm coming, ma'am. I'm coming.
Ara na, pre. <laughs> Surbol na gid na.
Tirada na, pre.
Surbol na.
Maayo na lang kay nakaluto ko. Ah, pang, pampanyaga ko ba? <clears throat> Tama, tama, gutom na ko. <sighs> Maayo ni kay eh, medyo may sabaw, may, may sabaw, may, may gulay.
Arjun!
Ah, ma'am.
Uy, nga, nga nagaisahanon ka dira nagakaon.
Pan, pandamay ka.
<laughs> Pwede ako dira katupad sa imo to?
Naabot mo na siya. Ah, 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 yes, ma'am. <laughs> Ma'am.
Ay, eh, ano nagsudan mo?
Alam, may kami tupad man. <clears throat> Ah, ma'am, ah, prito na isda, ma'am.
Ay,
Tapos may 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 pipino, ma'am. Basi ganahan ka. Ah.
<laughs> gusto ko gid na ang pipino mo.
Ang isda, ma'am? Ah, ah, sige, sige, ma'am.
<laughs> Ang pipino mga sudan ba?
Ah, oo, ma'am.
Oo.
Sige, ma'am. Sige, ma'am.
Ay, ari oh, may ari ako diri sang ham.
Wala problema, ma'am.
Mm.
Ah, ham.
Para ni sa imo.
Ano, my God.
Ah, ah.
Ah, ah, ma'am, okay lang ba, ma'am?
<laughs> Ay, sus, ah.
Nga sabay ka sa kuha, ma'am. Medyo nahuya mo ko, ma'am.
No problem.
Nga, ma'am.
Ako ang C E O diri nga kumpanya, so
wala sila may mahimo. Tungod kay uh, uh, maayo ako. Maayo ang akon nga tagipusoon.
Ah, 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 ma'am, ah, uh, may gidikit man ninyo ning bukid.
Ang kasing-kasing ko. Tanawa bala ang kasing-kasing ko, John? Oh?
Oh, yun.
Mm.
Kadako sa imong kasing-kasing, ma'am.
Diba? <laughs>
Ma'am, dako. Uh, mm, uh, dako.
Ari pa, oh.
Ah, ah,
Mm. Pakabusog ka to.
ay, gidi.
Hindi ka magpagutom to.
Oh, sige, sige, ma'am, sige, ma'am.
Oh. <laughs> Ah, by the way, Arjun, ah, kamusta ka mo sa imo nga misis?
Ah, ma'am. Ah, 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 ma'am, ang ako, misis, ma'am, ah, abroad ba ako, misis, ma'am?
Mm. Ay, hala?
Ah, ah, anong hala, ma'am?
Ba't mo siyang ganon? Abroad si misis mo?
Oh, ma'am, yes, ma'am. Opo, ma'am.
Ay, ay, kabudlay gali sa pangabuhi dito sa abroad to.
Nga man, ma'am, excuse me, ma'am, ma'am. Lami lagi kay nimong ham, ma'am.
<laughs> Medyo kwa lang ni ha, medyo lapad ang pagkihad sining akon nga ham. By the way, Arjun, if you don't mind, si Sir Nemo, five years naman siya sa abroad.
Ah, ah, yes, ma'am.
So ginasabihan ko gani siya nga, nga magpadugay ka pa dira nga kung gusto mo mag-settle down diri.
Ah. Oh.
Ari man ang aton company.
Mm.
Siguro, di ko gid siya abi madiktahan nga kung ano ang gusto niya dito. So, mo gani na may bana man ako tuod pero nag-isahan nun.
Ah, okay, ma'am.
Alam mo naman.
Mm. Mm. Ah, ah, ah,
So ikaw, pag wala si misis mo, ano yung, ano yung kuwan mo?
ah, ma'am, dool kay imong itsura sa akong itsura, ma'am.
Pasensya ka na, Arjun, kay medyo kuwan ako eh. Mahina nga akong pangdinig.
Ah, oh, sige, sige, ma'am.
Oo.
Ah, ah, ma'am, ah.
Mahina din yung aking pangdama.
Ay, mm, ah, bantog lang ang imong kamot, ma'am, na adol. <laughs> Ma'am.
Bitaw, John.
Ah, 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 ma'am.
Gusto ko gid nga kung ibalik lang ang dati nga panahon. Siguro, mas gusto ko pa siguro kung kaedad-edad lang kita, ikaw gid ang akon nga bet.
Ah, ah, anong bot, ma'am? Balong bit, ma'am?
Siyempre, nasa iyo na ang lahat. Gwapong tao.
Way lumping.
Way lumping.
Gwapo na.
Macho pa. O, di ba?
Ah, ah,
At siyempre, masipag.
ah, oo, ma'am. Oo, ma'am.
Oo, responsable.
Ah, uh, ma'am, ma'am,
Alam mo naman, John, yan talaga, yan talaga ang tipo kong lalaki.
ang iyang kamot nasa kontuhod. Ang tipo kong lalaki, magino.
Maginoo.
Pero, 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 uh, pero med- medyo,
Ay, ang laki, ang laki talaga, ha?
ah, ma'am, uh, mga una ta, ma'am. Mga mga una ta, ma'am.
Sige, sige na.
Ah.
Mm, hungiton ta ka sa ngakon nga bikon. Hungita man ako sa imo nga talong. Ano nang talong mo to, torta?
<laughs>
<laughs>
Wow!
Oh. <laughs>
Dako sa mo.
Just feel at home.
Dako sa mong balay, ma'am, oy.
Dako ning akon nga balay, pero uh, mas dako pa ganing balayan sa akon nga balay to. Mm-mm.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Kwan pa lang nito, this is my dirty kitchen.
Ah, dirty kitchen pa ni ma'am.
Yes. When you look at to the right, that's my living room.
Wow!
When you look to the left, that's my kwan, bedroom.
Ano, ma'am? Bedroom. Wow.
Dito kita sa akon bedroom.
Ah, ma'am, ma'am, ma'am.
Gusto ko nga i-tour kita.
Ah, anong butang balong tour, ma'am?
I-tour kita sa aking room. Ito yung aking palasyo, kahit gaano kalaki yung aking palasyo, pero ay, alam mo na to.
Kahit gaano kalaki. Ah, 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 sige, ma'am.
Oh, pag nag-iisa ka talaga, kahit ano sa'yo na ang lahat, wala talaga.
Ah,
Nothing happen.
ah, ah, ma'am. Ah, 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 nothing happened, pero anong gitanggal man nimo ng hapin, ma'am?
Yeah. Nothing happen to. Mauning gusto na ako to. Wala na happen happen.
Bungo sa iring na. Wala, may ka. Ah, ma'am, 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 ma'am.
Tanawa nga akong siopaw to. Abi mo ang tanan nga siopaw may happen? Kining akong siopaw, why happen happen?
Ma'am. Nganong mo man imong siupaw brown mo na, ma'am?
Dali dito.
Di ba, ma'am, ang siupaw, ma'am, puti, ma'am?
<laughs> Medyo ka nito a golden brown.
Di ba, ma'am, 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 di ba, ma'am, ang, siu, ang, ang siupaw, ma'am, naman sa taas, ang kunot.
Dali di. Dali di.
Nganong kanatanan, ma'am, nakunot naman.
Medyo nakuha lang nito, ah, na oversteam lang nito. Pero kuan, kuan gyapon nito, good as new.
Ah, ma'am, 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 ma'am.
Oo. No issue.
<laughs> Ah, ma'am, ah, palihog lang, ma'am.
Ay, ito, dali, dali.
Ma'am, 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 di ni pwede, ma'am, kay...
Dali. Sabak, mami, be. Sabak, mami.
Ma'am, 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 pareho tang, pareho tang may asawa, ma'am.
Ay, hindi, hindi na pagdumdum.
Ikaw may asawa ka, ako, ma'am. Ay, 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 ay.
Hindi na pagdumduman, ha.
Ah, ma'am, ma'am. Ano naman, ma'am, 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 sayo pa kay ka nagkaon og, sayo pa kay ka nagkaon, kaon og pipino, ma'am.
Hindi na pagdumdum, ah.
Makaayo ba na sa panit, ma'am?
Oh, mas maayo na to. Subong to. Magbaylo na ako. Gusto ko na uh, vegetarian na ako to.
Ma'am, hindi ni pwede, ma'am.
Sige na to.
Ma'am.
Lomlomena.
Ma'am, ayaw, ayaw, ayaw.
Lomlomena. Lomlomena ang akong pugara.
Papa J. Boy Nonoy, di lagi ko mag-usab. Kaisa na lang. Nakonsensya mo ko sa akong asawa, Papa J. Boy Nonoy. Konsensya po ko sa, ko, sa bana pod ni Ma'am.
Mm. Dapat una ang konsensya.
R J Boy Nonoy, pamangkot na ko sa akong asawa kung sa sulod ba daw sa duha ka tuig nga wala siya. Nakahimo ba daw ko sang sala, Papa J. Boy Nonoy?
Nan tapos.
Ano kaya ang isabat ko sa akong asawa, Papa J. Boy Nonoy? Second question. Sige na magbalik-balik si ma'am.
Uy, basi kung kasaho siya.
Ang hambal niya sa kuha, bahala na ko na, Papa J. Boy Nonoy, kung pareho ming may asawa, basta kung wala ang among mga karelasyon, magkita pa kuno mi.
Ay, grabe po si Mamo.
Kay namingawan ko na siya sa kuha. Patay kang bata ka.
Grabe si Mamo ba? It's a mortal sin.
Ano ang dapat kong himuon, Papa J. Boy Nonoy? Buligi ko ninyo. Damo nga salamat. Ang inyong letter sender, Arjun.
Brigada in the heart.